Aksidente lang daw ang tinamong mga sugat ng babaeng taekwondo player matapos ang ginawang sparring sa isang black belter. Base po yan sa resulta ng investigasyon ng Jesus is Lord Colleges Foundation na ibinigay po sa atin sa programang One Balita Pilipinas. Hindi raw intensyon o planong masaktan ang babaeng varsity player. Ang nangyari raw kasi, may isang nahuling nag-cutting class na player kaya lahat sila sa team e naparusahan, kabilang na nga ang dalagita. Hindi raw totoong dahil ito sa selos ng coach nang padalhan ng bulaklak ng kanyang nobyo ang babaeng varsity. Base rin daw sa salaysay ng mga player at coaching staff, ang upper body daw ng dalagitang target ng kalabang black belter. Pero dahil umatras siya, nasapul siya sa muka, dahilan kaya raw siya nagka-injury. Tiniyak ng eskwelahan na kahit umalis na sa kanilang taekwondo program ang babaeng player ay mananatili siyang scholar. Siniguro naman ng Philippine Taekwondo Association na parurusahan ang coach ni Jamie kung mapatutunayang hindi siya lisensyadong instructor. Kapag naman napatunayang may foul play at kapabayaan, posibleng masuspende sa pagtuturo ang coach pati na ang Taekwondo Club ng paaralan. Habang ang Philippine Sports Commission, mas paigtingin daw ang mga hakbang para tiyakin ang kaligtasan pagdating sa sports. Nauna na nagbigay si Senator Raffy Tulfo ng paunang tulong na two hundred thousand pesos sa pamilya ng babae sa pamamagitan ng programang Wanted sa Radyo. Sinagot din niya ang tutuluyang safe house at daily expenses ng pamilya para masigurong ligtas sila pagdating sa mga death threat habang gumugulong ang kaso.